Guys, tayo mamintura. Are, namimintura ng mga kasimangisda natin dyan sa gilid, oh.
Yun.
Ayan.
Pintura muna kay kinakalawang na yung barko namin.
Ayan guys. Kinakalawang ang barko dahil sa tagal ng tambay. Ayan <laughs> guys.
Hoy, sobra kami sa tambay, kaya ito, kinakalawang na.
Ah, taga saan po kayo, sir? Taga Tingloy.
Oy.
Yan, si Jabar yung isa.
Isa, taga Jinsan.
Ah, taga Jensan, ayan. Sa mga nagtatanong, taga Guimaras yung isa.
Yung isa, taga Guimaras.
Yan, ang sisipag nila guys, oh.
Pagadian. Zamboanga City.
Pagtambay, nandito sa port, kami ay nagpipintura guys, yan.
Busayap to, busayap.
Yan ang trabaho ng mga kasimangisda natin, oh.
Taga-ulo to, ulo. Taga-ulo yan, taga-ulo.
Walang idle moment.
Tagahulo. Abu Sayyaf.
Ulo, ulo, taga-ulo.
Ayan.
Taga-ulo, ulo yan, ulo, ulo. Ito ba, busayap, puro pintura.
Namimintura sila ngayon guys. Habang nandito pa sa tabi para paglaot, maganda siya, makinis, walang mga kalawang.
Jabar, Jabar, libre ka muna dyan, Jabar. Kaya magtunaw ka na naman dyan.
Ayan ang pinagkakabalahan nila pagka nandito.
Lahat na po ng pasakit sa aming barko. May singaw ng amonya, singaw ng pintura,
Ayan. Ayan.
Singaw ng tao.
singaw ng kilikili.
Ano pa? <laughs> Ayan guys, lahat ng singaw, sumingaw na dito kay Jessica, lumabas ng mga sakit. Good morning! Good vibes lang tayo. Good morning!